Hi guys, gusto mo mangayo guys, comment lang sa comment section ako pakita ng sticker.
Hi guys! Gusto mo mga ng sticker guys? Guys, oh, sticker guys.
Mana siya guys, ang dami niya guys.
Sticker ba? Tapos,
Mga sticker na ko guys, kana siya gibag-o man na siya guys.
bag-o na siya guys. Tapos, wait.
At tapos, wait lang guys, kana kay mga dami na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 rocho siya guys.
Beto fake guys, tagaan ka mo. Naa pa guys, oh. Mura siya tape pero sticker pala siya.
And kana po siya Marshall tape ba. Pero sticker din siya ako ipakita.
Diba guys, oh, Cinnamoroll, si My Melody, oh, kung si pangalan ni guys, si, ano kung si pangalan ni, si Hello Kitty, si Kuromi.
Sila Moral, My Melody, Melody, ang buton si kuan anong ikaduha, ikatulo di ay ug ikaupat. Hello Kitty, Kuromi.
Diba, daghan kay guys. Ngahi na mo guys.
Diba mao na siya.
Anhi na mo.
Daghan kay ko kuan na siya guys, 5 na siya.
Tanan, upat to guys. Upat. Upat talaga.
Di na ako nagibaligya guys. Manghatag ko upat din na siya guys na.
Ayan, merong usa madami to. 10 pieces.
Man na siya iabli 10 pieces na.
Ay, 10 ang sulod niya ba?
Ang sulod niya iha ihip kuan pa na nimo i-count.
5, 10.
10 pesos gid na pieces.
10.
4 siya guys. 4 ako gipalit kay 5 ram na siya Shopee and kana ay ko ano na next year ako nang gipalit og kana na iban din na guys kay nangayo akong igagaw.
Diba? Naiba na lagi siya guys kay namay ni ko kuan, namay nangayo.
Ngayo siya. Ug katong usa same sila ba nangayo siya.
Ni gagaw.
Ana. Ako ipakita ninyo tanan guys na kinsay makauna ato tagaan ako is nato.
Ako ipakita ron. Oh guys, ang dami
Mana siya tanan guys. Ba dami no. Ang dami no. Daghan kay sila tanan mo na siya bag-o katong purple.
Dami. Dami.
Na pink, kay Melody.
Dami. Dami.
Madaghan kaayo no.
Dami. Dami.
Ang dami.
Ngayon na kayo guys.
Ang dami.
Guys, oh.
Gusto mo mga yun.
Lutang guys.
Di ba?
Oh, dami.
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 Ang dami.
Dami.
Dami. Guys, gusto mo po shout out, comment lang sa.
Guys, gusto mo magpapa-shout out?